So ayan mga kawilder, yung sidecar na to ang ating ngayong re-repairin. Ayan. So papalitan natin lahat ng GI na yan, yan na may kalawang. Ayan, nabulok na. So i-repair na natin mga kawilder. Sa loob ng 6 years, ayan. Yun ang kinalabasan niya. So dito sa gilid, ayan, kung mapapansin nyo, ayan, bulok-bulok na, kalawangin na. 6 years mga kawilder, ayan. Sobrang bulok na, ayan oh. Pati ilalim. Ayan, so pati bubong. Ayan yung bubong oh. Ayan, so re-repairin natin to mga kawilder. Ayan, pati ang tapaludo. So papalitan natin ng ganito, checkered na lahat ng papalitan natin, checkered na yung ilalagay natin mga kawilder. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at atin ito kakalas-kalasin. Ayan. So pagkakalas-kalas na, saka natin ipakikita ulit sa video mga kawilder. Ayan. Ayan oh, may kahoy na nga. Ayan. So upakan na natin to habang hindi pa naulan. Pero dito sa loob natin dadalhin yan. Ayan, sa loob ng ating munting shop. Okay. So ayan. Stay tuned mga kawilder at ating uumpisahan na yan. So ayan na mga kawilder, babaklasin na natin yan. Pati yung side na yan, ayan. So tinanggal na natin yung side wheel, ayan. So umpisahan na natin kalasin lahat. Ayan o, bulok ng ilalim. Ayan, grabe na kalawang. Oh. Wala na to mga kawilder. Ito lang ang ating kukunin dito ulit, itong mga stainless na to. Ayan. Yan. So stay tuned mga kawilder. Ayan na mga kawilder. So ayan, kung mapapansin nyo, talagang giba na ano. Ayan oh. Bulok na bulok. Ayan. So pinagkakating na natin yan. Ayan. Tapos ito naman mga kawilder ang tatanggalin natin ito. Itong sidings magkabila, ayan. Tatanggalin natin. Okay. So siya nga pala mga kawilder, kung Ito, madali ko lang to gawaan ng pampalit kasi ako ang gumawa ng sidecar na to mga kawilder sa loob ng 6 years. Ayan, so yan ang itsura ng GI. 6 years na yan mga kawilder. Ako ang gumawa ng sidecar na to. So ako rin na nag-repair ulit. Ayan. Ako ang gumawa, ako ang nag-repair. Okay, so sa madaling sabi mga kawilder, eto na, mayroon na tayong pampalit dyan. Checkered na ang ipapalit natin. Ayan, natabas ko na yan. Ayan, so tinabas ko na kahapon yung mga pampalit dito. Kasi ang sukat naman ito ay kabisado ko kasi sariling gawa ko yan mga kawilder. Ayan. So kakalas-kalasin na to mga kawilder. Ayan. Bago ibibinda natin yan mga kawilder. Ayan. So checkered na ang ipapalit dito. Ayan. So shout out pala sa may-ari nito, si Madam Helen. Ayan, shout out sa iyo Madam Helen. Ayan. So stay tuned mga kawilder at ating kakalasin na yan lahat para matapos na to, matapos na yung pagkakalas natin. Ayan mga kawilder. So inuna natin yung likod para madali dito magkalas sa ilalim pag wala na yung likod na yon. Okay. Ayan, so stay tuned mga kawilder. So ayan mga kawilder, naalis na natin lahat ng bulok na lata ano. Ayan, so nalagyan na natin ng angle bar. Ayan. Yun, no. Kasi bulok na rin yon. Ngayon, naka-ready na yung ating panglagay dyan. Lalatahan na natin siya ngayon. Ayun na, oh, nakabind na lahat yon mga kawilder ano. Ayan, so stay tuned lang mga kawilder kasi pakikita natin to pag may lata na ulit. Okay. Ayan. Skeleton na siya.